Yan. Restocking muna tayo guys, mga parekoy. Yan. May tatlong bag tayo dito na puno ng mga bago nating harvest na goldfish. Ayan. Mga Ryukin po ito mga parekoy. Ryukin at saka rancho. Lalagyan natin to sa aquarium mga parekoy. Before natin sila ilipat sa bago nilang aquarium mga parekoy, i-acclimate muna natin to mga parekoy para makuha nila yung temperature sa bag, yung dito sa bag nila at sa aquarium mga parekoy. Nasa mga 5 minutes lang. Gagawin isa. Yan. Ganito po yung ginagawa natin mga parekoy pag may bago tayong harvest o ililipat ng mga goldfish. So kailangan natin silang i-acclimate para makuha yung ma-adapt nila yung temperature sa aquarium at saka yung sa bag para hindi ma-water shock yung ating mga isda. Yan lang yung mga tips mga parekoy kung gusto nyo mag-alaga ng mga goldfish or yung makabili kayo ng mga goldfish. So ito pala yung ating mga rancho mga parekoy. Bagong stock natin na rancho. Yan. Dito lang yan sa Mackoi Fish House. Nasa highway lang tayo mga parekoy. Accessible yung area natin parekoy, yung pet shop natin. Yan, mga rancho natin. Full red at saka red white na rancho. May kasama pa yung isa na tiger oranda. Yan. Malalaki na yung wing niya sa ulo mga parekoy.
Yung gustong bumili ng mga pet nila or yung may hilig sa mga isda, ito yung mga parikoy. Yan. Dito lang yan sa Mackoi Fish House. So yun lang sa muna yung tips natin mga parikoy. Kung bibili tayo ng bagong isda natin, huwag muna natin agad ilipat sa ating aquarium. Palutangin muna natin nasa mga 3 to 5 minutes. Saka natin ilabas ang yung mga isda at saka ilagay sa aquarium. Ito lang sa muna yung vlog natin mga parekoy, mini vlog natin today. Maraming salamat sa pagsuporta at pag-like and share sa ating mga videos. Magandang hapon mga parekoy.
So I can learn how to love.